July twenty-five, bumalik ang grupo para palitan ang sirang busbar. Makalipas ang ilang oras ay nakarating na rin kami sa site at nag-asikaso na rin kami ng mga gamit para sa aming gagawin. At ito nga yung aming kailangan palitan kasi yan din pala ang dahilan ng lahat kung bakit humihinto ang travel. Kasi once na dumaan nga siya dyan ay nasa-sense niya na nagsisingle phase yung supply. Kaya yung contact ng phase sequence ay nagno-normally open. Kaya kapag nangyari nga yun ay namamatay lahat ng power at humihinto na lang ito ng basta-basta. At buti na nga lang meron nga kaming extra nito para palitan ang portion na nasira. Kaya sinukatan na nga namin yung busbar base dun sa dala namin. Pati na nga rin pala yung makapal na wire na ginamit nila dito ay papalitan na rin namin. Kaya pagkatapos nga masukatan yung busbar na kailangan namin palitan ay dito tinanggal na namin lahat ng mga terminal na nakalagay sa busbar. Kasi isa nga rin sa cause yung makapal na wire na ginamit nila dahil nahihila nga yung busbar at tumatabingi ito. At yun nga ang nagiging dahilan kung bakit nasira yung busbar kapag ka tumatravel o gumugulong yung current collector sa kadahilan ng hindi nga pantay. At pagkatapos nga matanggal yung cover para sa tapping point, saka naman natin isusunod yung wire cable na ginamit nila. Bago nga namin tanggalin yung terminal I na nanggaling sa power supply, e tinesteran muna namin ito para makumpirma kung patay na ba talaga ang supply, para sure ball na rin. At syempre palagi rin namin iniisip na safety first. At pagkatapos nga namin makumpirma na wala na nga talagang supply, kaya tinanggal na nga namin yung kabilaang terminal nito para matanggal namin yung isang buong haba ng busbar na yan. Kaya naman dito ay ibinaba na nga namin yung isang haba ng busbar para maputulan na namin ayon dun sa dala namin na busbar. At pagkatapos nga namin maputulan yung busbar na may sira at dugtungan ay ikinabit na nga rin namin ulit ito. At pinalitan na nga rin pala namin yung wire cable na ginamit nila para sa power supply. At syempre ano pa nga bang gagawin, edi ipabuksan na natin yung supply para matesting na to. At makikita nyo nga dyan sa pag-travel ng current collector, pati yung machine ay sobrang smooth na lang. Syempre hindi lang isang beses, uulit-ulitin natin yan, papadaanin natin dyan sa busbar para sure ball. At bago nga namin iwan to, i-functional testing muna namin lahat. Kukuhanan na rin namin lahat ng current reading para sure ball. At pinapakilala ko nga rin para sa inyo yung pinakamalupit namin bossing.
Wow naman! Wow! Wow!
Eh, baka bossing yan. At pagkatapos nga namin makumpirma ang lahat ng reading na okay naman siya, syempre ano pa nga bang gagawin, eh di uwian na. At ako nga pala mga katuktok, sa mga gusto palang magpa-P M o magpa-service, kagaya ng crane, forklift, dock leveler, chain hoist, scissor lift, man lift, car parking, parcel parking, at gondola o B M U machine, i-direct message nyo lang po ako para mapag-usapan po natin yan. Kaya paano ba yan mga katuktok ko? Maraming maraming salamat sa panonood. At kung hindi ka pa nga nakafollow sa aking page, eh di wag ka na mag-follow.
Yo, mga tanga! <laughs> Gago!